So as of, as of the moment guys, no, kadaming tao pala rito and then hinahanap pa ni mama yung puntod kasi nawawala. So ayun, ginabi na nga kami, kaka kakapanood ko kay Sir M J, no. So ayun, titingnan natin kung saan naabot yung one hundred pesos ko. And yung mga bilihin dito is mga normal lang naman na bilihin. Tulad ng mga buko, tayong pang iba. So ayun yung mga tinda nila. Tingnan lang natin yung mga afford natin dito kasi marami naman eh. Titingin ka lang ng mga video. So ayun nga, may shawarma rito. one forty. one forty. So ayun, maraming mga tinda rito. And hanap pa tayong iba. Ay, may sago. Ano ito, may iyaw. Maraming tao guys, no. Ngayon lang ako nagpunta rito kasi last na punta ko rito nung mataba pa ako. So ngayon, ayun, iba na rin, no. So tara, pila tayo. Pila tayo dito sa uh, shawarma, one hundred. And magsasago ako ngayon. Tingnan natin yung pila. So ayun guys, may mga flavor dito. Mamimili ka lang. May pearl, may buko, may pandan. So ayun lang guys, update ko kayo mamaya. So ayun guys, no, nakabili na tayo ng mga bibili natin and titingin pa tayo sa mga ibang mga bibilin. So ayun, may buko shake and fries and ito napili ko yung sago. Tingnan natin si mama baka mawala na. And napakadilim guys, no. So update ko na lang kayo mamaya and then inumin ko muna to para ayun, baka mawala yung lamig. So ayun, balitaan ko kayo mamaya.
Ano gusto mo ko squid ball?
Kwek kwek ma, kwek kwek.
Kwek-kwek?
Oo.
Eto.
Okay. So ayun guys, nakabili na ako ng fishball saka kwek kwek. So pauwi na kami niyan. And maghanap pa kami ng balot para kay nanay. So ayun. Magsasara na kasi ito ng alas nine P M sa... Saan tayo ma? Tingin ka na ng balot.
Na?
Hindi ako nakita naman, nakakatamad lang
Saan tayo nito? So, ayun guys, no, pauwi na kami. And, ayun, nakabili ako ng kwek-kwek. And yung mga bilihin dito sobrang mamahal. Kaya, kaya nag-speedball lang muna ako, no. So, so ayun nga. O sige ma, hintayin ko na lang. Hintayin lang kita dito. So, ayun, no. Napakaraming bilihin dito. So, ayun, tinan nyo, tinan nyo. Naalala ko lang nung bumalik ako dito, nas, napakataba ko pa noon. And bumibili ako lagi ng ano rito, ng kikiam, saka isaw. Ayun, yung mga madalas kong binibili dito. Kaya, ayun na, ang bilis talaga ng mga part ng panahon, no. So, ayun, nagpunta ako dito, hindi ko malilimutan, grade, grade seven. And ayun, napakataba ako pa noon. And ayun nga, sila Lloyd naman kanina, nauna na nagpunta. Eh ako naman na late na. And then may equalization pa naman kami ngayon. Kaya nagmamadali na rin ako umuwi kasi yung mga pro, oh, alam niyo na, yung mga ano ko. Oh, ito na si mama guys, no. So ayun guys, no, papalabas na kami. Ng, ay, pauwi na kami sa bahay. Bye bye.